Hi! Mga ka-uncles! Sakitan sa kulubot mga ka-uncles. Hala, grabe dyan diri ako ang kuan. Siyempre, ay, magkatingala ha nga. Nanginom sa kog tubig. Kaya siyempre, pitit ang pakainita. Ni jud mag-jackets. Kaya siyempre, hay, Ginoo ko, may kuan jud ta ani. Ma-dehydrates kung di ta pwede mo inom og tubig. Di ba? Ay magkatingala nga Coca-Cola ako ang jackets kay brown na na siya. Ni jud kong maging ani kay syempre kani bang gipanganak ta nga puti, mahadlok tang mo itom na tsaka ra bag nawong angkol ra ba kaayo. Di ba? Wa jud koy kuan ang importante proud mo sa iyong kaugalingon kung unsa mo, unsa magihimo sa Ginoo mao ra jud mo.
Paypay day.
Ayon ninyo usba. Kung asa mo nalipay, suportaan. Kung kuan, oh, diha ra sad ka, di ba? Mao na na siya giingon nga you have to accept your reality. In fact, mao jud ka, mao ra jud ka. Di ba? Nayuban nga na-upgrade, nayuban nga wala, di ba? Muna ato jud dawaton ang reality kay lisod ka niyang reality hurts. Kay og dili ka og suyaan ka pagkatawo like pananglitan ako. Ako di man jud ko masuya og dato ka o mapobre ka, ang importante makakaon ka sa usa ka adlaw o katulo, di ba? Magani nari kay ko sa Cebu mga ka-uncles. Oy, nalimot kog shoutout sa akong mga friends diya sa province, diya sa Negros Oriental, Guihulngan City. Ayun, oh my God, ang salamat mga relatives sa akong families, mga Luardes and Ricartes families, especially sa Dibagios families. Sa akong mga ka-families diri sa S M Cebu City. Online, syempre, ato na siyang gitawag og families kay syempre even though nga lain-lain tag mga boutiques like Jollibee, Mang Inasal, sa asa department store, S M Appliance, ang importante, we are one. Kay syempre kada adlaw tang sige kita na lain pa kitang mga snap ta nila rotang ina na parehara rin tag rate tanan. Diba? Ang importante mga ka-uncles, um napuyot ng magmalinawon ug matulog na magmalinawon. Dili sa lungon na mga ka-uncles. Ato sa ngikoan pati mga ka-uncles kay syempre busy pa kayo mga ka-uncles. Daghang salamat.